Higit 1,000 trabaho ang inaasahang magbubukas para sa mga Pilipino. Bunga po yan ng pakipag-usap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa multinational tech company sa Singapore na nangako ng 11 bilyong pisong investment pledge sa Pilipinas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Sa pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga opisyal ng Dyson, isang multinational tech company sa Singapore, nakakalap ang presidente ng 11 bilyong pisong investment pledge mula sa kumpanya. Target ipasok ang pangakong puhunan sa pamamagitan ng pagpapalawak ng operasyon ng Dyson sa Pilipinas, gaya ng pagtatayo ng karagdagang pabrika sa paggawa ng mga electric equipment at pagkuha ng mas maraming trabahador sa susunod na 2 taon. Ayon kay Pangulong Marcos, magbubunga ito ng higit 1,002 trabaho sa mga Pilipino, lalo na sa mga software engineer at nagsipagtapos ng engineering. Tiyak ding daragsa ang manufacturing contract na papasok sa Pilipinas. Gusto ring paigtingin ng Valiram Group, isang Malaysian retail specialist, ang kanilang operasyon sa ating bansa. Sa pakikipagpulong kay Pangulong Marcos, inihayag nito ang planong paramihin ang kanilang duty-free retail outlet sa mga paliparan sa Pilipinas. Kilala ang Valiram Group sa paghahatid ng luxury items gaya ng pabango, cosmetic, tobacco, orasan at iba pang accessories sa Malaysia, Singapore, Australia, Pilipinas at marami pang iba. Sabi ni House Speaker Martin Romualdez, tinututukan ng Kongreso ang mga batas na makapaghihikayat ng mas maraming foreign investment.
We are moving to streamline those laws, and we are also looking at the totality of the body of laws. Hahanapin natin ang paraan to amend na babaguhin natin para mas magiging open ang bansa sa foreign direct investments.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.